Eto yung mga inaabangan ko at katulad ko ng mga may motorcycle shop. Shout out sa may kanya ng bidyong to. Ubos ang kilay ng isa at pati ang tutsang niya ay nadali pa nga ata, nakasinghot ng apoy. Na Ghost Rider mode ang kanyang motorsiklo at sinunog pa ang Spartan na tsinelas nito. Ang matindi pa dyan, ang karamihan imbis na tumawag ng tulong o tulungan silang apulahin ng apoy, kanya-kanyang bunot ng cellphone sabay video para pang my day sa kanilang FB. Mame-mental block ka talaga at maglo-loading ang iyong utak. Lo, ibang loading to ah. Apro no to eh. <laughs> Eto na yung senaryo na kung saan talagang isusuko mo na lahat, tatanggapin mo na sa sarili mo na ang pinag-ipunan mo at pinaghirapan ay matutusta na lang dahil ang karamihan sa nasa paligid mo ay nagpapalakpakan. Imbes na tumulong, lahat nag-aabang. Boss, anong oras mag-open ng shop nyo? Hindi ko lang talaga alam kung nasabugan ako ng makina o tuluyan ng naabo. Ma-restore pa kaya?